Edukasyon at skills upgrading, yan daw ang kailangan para sa patuloy na paglago ng turismo ayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Dinaluhan ng Pangulo ang opening ceremony ng thirty-sixth Joint Meeting ng United Nations Tourism Commission for East Asia and the Pacific at U N Tourism Commission for South Asia sa Cebu. Dito, sinabi ni P B B M na quality education ang kailangan sa pagpapaunlad sa ating tourism industry.
We need to raise the standards and practices in this crucial sector by investing in education, training, and skills upgrading of all the personnel who are working in this industry.
Kasabay ng promotion ng tourism sector, mahalaga raw na pinangangalagaan din ang kalikasan at ang pagsusulong ng sustainability. Isang araw bago magpunta sa Cebu, sinabi ni P B B M na malapit na niyang ianunsyo ang bagong kalihim ng Department of Education. Kasunod yan ang pagbibitiw sa gabinete ni Vice President Sara Duterte.
I will probably be able, I would like to be able to um, announce the appointment of the new DepEd Secretary by the end of the week. We cannot leave it open. Ang importante yung trabaho nila. We cannot just leave it like that. Na nakatiwang sa, na wala, walang uh, secretary. Uh, kaya, kaya minamadali ko lahat. Sinasabi ko, bigyan niyo ako ng maraming pangalan.
Sa kabila ng pagkalas sa gabinete ng kanyang bise na si Inday Sara, naniniwala si P B B M na buo pa rin ang uniteam.
So it does not change anything for, for the unity. Uh, depende lang kung ano yung ano yung positioning ni Inday Sara uh, pagdating ng eleksyon. Siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon? Kasi that will be the only major uh, determinant.
Pagdating naman sa usapin ng West Philippine Sea, marami pa raw kailangan gawin ng bansa.
We have over a hundred already uh, protests. Uh, we have already made uh, the, the similar number of demarches. Uh, so we have to do more than just that. Uh, kasi papatawag natin yung ambassador, sasabihin natin itong position namin, hindi namin gusto yung nangyari, and that's it. But we have to do more than that, so we are.
Hindi pa nabanggit ng Pangulo kung ano ang magiging hakbang ng bansa patungkol sa West Philippine Sea. Hindi naman daw maituturing na armed attack ang nangyari sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Pero ang malinaw, sinadya ng Chinese Coast Guard na harangin ang mga sundalong magre-resupply mission sa Ayungin Shoal. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Masakit ba ang kamay mo? Baka meron ka na ng tinatawag na carpal tunnel syndrome. Madalas daw yan nakukuha sa kako-computer, pero ang nakilala namin nakuha raw sa trabaho bilang driver. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Matinding pananakit ng kamay ang naranasan ng isang driver sa Balanga, Bataan. Ang kanyang sakit nagmula raw sa sobrang paggamit ng kamay.
Sir, dahan-dahan ka. Baka matanggal yung pera mo.
Naiiyak at namimilipit sa sakit si John Paul, twenty-nine anyos noong June twenty-two. Ang kanyang idinadaing, ang kanyang kaliwang kamay.
Hinahampas ko siya sa pader, hinahampas ko siya dito sa katawan ko. Talagang ala akong maramdaman, bugbog. Actually po, ano, may ano eh, bugbog na yung kamay ko. Pero yung sakit nandun pa rin.
Si John Paul, mayroon na palang carpal tunnel syndrome, isang karamdaman dulot ng naipit na nervo ugat sa kamay. Nagdudulot ito ng pagkawala ng lakas at pakiramdam.
Nagsisimula siya unti-unti na parang manhid lang. Pero ang kadalasan naka, nakakapagdulot nun, uh, yung uh, madalasang pagpiga or pag-grip ng kamay or pag-fold ng wrist or pagtupi ng wrist. Hindi siya nakukuha ng biglaan lang. Uh, yung hindi lang nagkamali ka ng buhat, hindi siya makukuha ng one time lang eh. Accumulated siya over time.
twenty twenty-one pa raw nagsimula ang pamamanhid ng kamay ni John Paul, pero binaliwala niya ito at hindi nagpakonsulta sa doktor. Akala niya raw kasi normal lang na namamanhid ang kamay dahil sa pagod sa trabaho bilang driver. Ngayon kahit daw pain reliever, hindi na gumagana kay John Paul.
Akala nung iba, um, kumbaga parang napakasimpleng ano lang yon, sakit lang yon na kaya mong it- i-tolerate or kaya mong tiisin. Pero kung makikita mo yung pamamalipit niya during that time, na umiiyak na, hindi niya rin alam kung anong gagawin niya.
Ayon kay Doc, hindi normal at hindi dapat nararamdaman ng isang tao ang pamamanhid ng kamay. Kaya kapag nakaranas ng pagsakit, pamamanhid at parang tusok ng karayom, dumiretso na raw agad sa espesyalista.
Uh, delikado siya pero hindi nakamamatay, sabihin. Uh, delikado siya dahil pag pinabayaan, pwedeng mawala yung lakas ng kamay mo. Uh, as in, hindi ka na makahawak. Maninigas yung... Dahil pag humina yung kamay, pwedeng manigas na yung mga joints o kasukasuan. So talagang hindi mo na siya magagamit.
Si John Paul aminadong inabuso niya ang kanyang kamay at nagsisi raw siyang hindi agad nagpatingin noon sa doktor.
Ah, uh, siguro eh, lesson learned, no? Gusto ko i- i- ano yung iba na hangga't maaari, huwag niyo masyadong abusuin yung katawan niyo. Kasi iba yung balik eh, yung sa atin ng katawan pagka masyado natin inabuso.
Ngayon, kinakailangan na ni John Paul magpa-therapy at ipa-opera ang kanyang kamay. Kaya lang dahil nga apektado ang kanyang hanap buhay, nananawagan po siya ng inyong tulong.
Gusto ko na rin lumaya sa gantong kaisipan na uh, inisip ko yung kamay ko, may nararamdaman ako. Ang hirap eh. Gigising ka ng umaga, manhid yung kamay mo, matutulog ka sa gabi, <laughs> manhid pa rin yung kamay mo. Wala kang ginagawa, manhid pa rin yung kamay mo.
Malaking tulong po sa akin to, yung ibibigay niyong tulong. Bathala na po sa inyo yung babalik yung kabutihan yung ibinigay sa amin.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Sa dilim, bumibida ang talento ng isang Pinoy hand shadow artist. Pang world class ang kanyang imahinasyon at husay sa paggawa ng iba't ibang imahe sa anino gamit ang kanyang mga kamay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Takot ka ba sa mga nai-imagine mong anino sa dilim? Aba, para sa isang talentadong Pinoy na nakilala ko, ang mga anino raw ay nagpapakita ng iba't ibang hiwaga.
Iba't ibang mga hulma at hugis ng tao, hayop, bagay at lugar ang tampok sa mga viral video na ito sa social media. Ito ay mga hand shadow art performances ni Philip Jose Panganiban Galit o kilala bilang si Shadow Ace mula sa Calatagan, Batangas. Kwento niya, nagsimula ito noong siya ay bata pa lang kasama ang mga pinsan niya na naglalaro gamit lang ang kandila. Hanggang sa umabot na siya ng high school kung saan nagsilbi rin itong escape mula sa tila pambubuli na naranasan.
And nung time po yun, doon po ako down na down and parang feeling ko ay wala po akong makakapitan. Doon ko po na-discover na parang nare-relieve po yung stress ko tsaka parang nakakapunta ako sa sarili kong world.
Naipakita ni Philip ang talento na ito sa eskwelahan at dun umani ng papuri ang kanyang art. Sumali rin siya sa mga talent competition upang makapag-aral sa kolehiyo kung saan nakapagtapos siya ng Mascom. Pero ang talentong yan, hindi lang pang Pinas. Kaya naman sinubukan niyang sumali sa Asia's Got Talent noong taong two thousand nineteen kung saan nakuha niya ang Golden Buzzer at nagtapos bilang third placer. Pero syempre, nagpaturo na rin tayo sa A J T finalist ng ilang hand shadows na pwedeng subukan.
So ito yung pinaka-basic na naturo sa atin na ginagawa na rin natin nung bata tayo. So yung ibon. So right tsaka left na thumb, i-intertwine na ganyan. Tapos, ayan, tulad sa shadow, may ibon ka na. Woo! So next naman is yung kabayo. So medyo ibang level naman dito na difficulty. So side hand, medyo i-curve siya na ganyan. Thumb, naka ano rin. <laughs> Yung pinky, medyo nakatayo siyang ganyan. Tapos itong dalawang daliri natin sa kanan, parang ipapatong siyang ganyan. So,
Yan. Ito yung katawan. Woo! May kabayo tayo! <laughs>
Hindi biro ang ginagawang hand gestures ni Philip at kailangan talaga ng matinding ensayo upang masanay ang mga kamay. Yun nga lang, noong dumating ang pandemya, nahinto ang mga event at shows ni Shadow Ace. Buti na lang, nakapag-ipon siya upang makapagpatayo naman ng cake business. Taong twenty twenty-one, nag-post siya online ng kanyang mga shadow hand art performances at boom! Nadiskubre pa siya ng America's Got Talent. Naging finalist ang Filipino Representative sa International Talent Competition na ito nitong taon lang. Tulad ng kapwa Batanggenyos niya na Shadow Play Group El Gama Penumbra, tila ba ay naging shadow play capital na ng Pilipinas ang Batangas dahil sa mga talentadong Pinoy na ito. Kaya para sa mga nagdududa raw sa kanilang mga talento o interes, heto ang masasabi niya.
May quote po kasi ako, dream performer na dreams begin in the dark. So lahat po ng pangarap nag-uumpisa sa dilim, pero balang araw makikita niyo yung liwanag na makakapagdala sa iyo sa success.
Patunay si Shadow Ace na kaya nating magbigay ng saya kahit sa kaunting liwanag sa ating madilim na paligid.